Sabihin mo kay Limar, love. Kaya na ikaw, mahal naman kita.
Ayaw ko sabihin niya, ayaw ko sa kanya. Kung kaya sabihin niya sa akin. Papahiya lang ako.
<laughs>
Tingnan mo. O, tawa-tawa ka dyan eh. Baka ikaw makakasabi niyang ganyan. Baka ikaw. Baka ikaw. Bibe, kain tayo. Kain tayo. Mahal naman kita eh. Kumain ka na rin. Kumain ka na rin. Tawa-tawa naman ha. May sinasabi ko lang.
Walang ganun ha, walang ganun. Limar, walang ganun, Limar.
Ah, alam ko yun. Kahit hindi mo sinabi, kahit hindi mo sabihin, alam na alam mo na.
Wala man ganun, walang ganun, walang ganun.
Ah, walang ganun. Ay, walang ganun. Ano meron? Ano meron? Ano meron?
Wala lang. Sabi mo sa kanya kasi. Hindi yan tao, tamang overthink agad yan. Pagsusero.
Eh, nga, I love you, hindi kaya sabihin, hindi pa kaya. Oh. Eh, nga, I love you ko, hindi pa kaya. Oh. I love you ko, hindi pa kaya.
I love you too. Baby. Baby. Masabi mo yun, oh. Ay, abaw naman.
Basta kain tayo, oh. Subukan kita.
Tumayo ka.
Halika.
Yeah!
Ah? Wala, nangalay na ako.
Pagpunta ko dyan. Subukan mo ako. Pagpunta ko dyan. Pagpunta ko dyan.
Ano lang?
Para mo, ha? Para mo, ha? Oh, bakit? Oh, bakit?
Baby, subukan ka daw pagpunta dyan.
Ah. Ngayon na, oh.
Ano naman? Sa personal, personal, personal.
Pagpunta na dyan.
Cake to cake, toasted cake.
Sa personal.
Personal na lang.
Sa personal, ang gusto ko.
Sa personal.
Sa personal. Hindi na si video call.
Ah.
Sa personal nga.
Sa personal lang gusto ko. Huwag yan. Huwag yan.
<laughs>
Napuwing ako.
Okay lang. Wala ka pa naman nasasagot sa amin eh.
Kaya sabi na patayin ko sa kanya.
Okay lang yun, wala ka pa naman nasasagot.
Naiintindihan ko naman yung naiintindihan ng ibang tao.
Eh, hindi nga. Totoo yan? Totoo yan?
Oo, naiintindihan ko.
Ano sisindihan ko?
Naiintindihan ko.
Ano? Kilala kita, pre. Kilala kita, pre. Huwag kang ganyan. Huwag kang ano dyan, ha? Huwag kang ano ka dyan.
Hindi nga, naiintindihan ko naman.
Alam?
Naiintindihan ko na.
Ano ang intindihan mo?
Kasi nga, ba't ako kaya nga, ba't ako naisip ko kasi, ba't ako magseselos ay wala pa namang sinasagot siya, di ba?
Ah, kaya nga, eh, ba't ganyan ka? Ba't ganyan ka? Tanong namin.
Eh, ganun, anong ganun? Walang ganun.
Ba't ganun ka nga? Ba't ganun ka nga?
Saan?
Oh, pag nakita mo kay Joe, sisilos ka. Pag nakita ka naman ni Jocelyn, sisilos ka din. Pag umawag ka man, sisilos ka din.
Hindi na, hindi na.
Anong dahilan doon? Oh.
Hindi na, hindi na, hindi na, hindi na.
Nandiyan na din na. <laughs> Huli. Huli.
Hindi na mangyayari selos. Mm. Kasi nga,
Bakit? Bakit na mo naintindihan? Bakit naintindihan? Maliban hindi ko napipili.
naiintindihan ko kasi nga, ano, ba't naman ako magseselos? Eh, wala pa naman siyang sinasagot, di ba?
Ah, kaya nga, bakit nga? Wala pa napipili.
Magseselos, magseselos lang ako.
Bakit ganon? Bakit?
Magseselos lang ako kapag may sinagot na sa atin dalawa, tapos gano'n nga.
<laughs> Hindi, wala din.
Ay, ay. Hindi ba lang, ang ibig kong sabihin kasi, ano, habang wala pa siyang sinasagot sa atin dalawa,
Nasagot, wala pa napipili.
oo, okay lang sa akin.
O, halimbawa ako napili, hindi ka masisilos.
Hindi, okay na. Naintindihan ko naman siya, kaya ka pinili.
Bakit?
Kasi nga, naintindihan ko siya, kaya ka pinili niya.
O, halimbawa sa amin, sa dalawa, sa ating dalawa, wala.
Hmm?
Sa ating dalawa, wala. Sa ating dalawa lang napili.
Goods.
Ano, good?
Tama lang yun kung wala sa atin pinili. Para walang hinanakit.
<laughs> Ayos ka din, ha?
Diba?
Okay lang? Okay lang sa iyo?
Oo, kaya. Oo. No choice tayo kung di tayo pipiliin, di ba?
Ah! Alam ko na, pag ako pinapili ni Jocelyn, sisilos ka. Alam ko na. Halata na.
Hindi na.
Alam, ay! Wala.
Malay man ang pila yata US. Hindi ka makikilos.
Hindi, ba't ako magseselos? Bahala sila sa buhay nila.
Ah, ganun. Kahit yung dalawa. Kahit tayong dalawa. Magselos ka lang sa akin.
Hindi na, hindi na.
Sa akin, ha? Alam mo na! Wala! Pinagsabihan kaya ito naman, JOSA, ha?
Ha?
Pinagsabihan ka yata.
Wala ha?
Anong wala? Ay, ba't ganyan ka na? Nagbago ka na. Anong dahilan? Anong dahilan?
Nagbago na ako kasi nga ano. Alam ba ang rason ko para magselos? Diba?
Balik sa iyo. Balik sa iyo.
Kung sino man yung piliin, masaya ako.
Hindi naman nakakalata pa eh.
Basahin mo yung chat ko.
Wala.
Basahin mo yung chat ko, Jocelyn. Dali.
<laughs>
Bibi, basahin mo yung chat ko, dali.
Nabasa ko na, nag-flash sa screen ko.
Ang pasa ko kay Limar.
Naka-record ako eh.
Ah, sorry.
Wala, nangatay na lalamunan ko. Jesus.
Ay, wag pala yan. Sana yun?
Yun.
Napasa ko kay Limar.
Nabasa ko. Nag-flash sa screen ko.
Imig ng tao, Gama.
Ha? Pwede ba yun?